Alam mo ba na sa Tagaytay Rotonda naganap ang unang parachute landing sa Pilipinas? Nangyari yan hindi para mag-shortcut o iwasan ang traffic. May mas malalim na dahilan kung bakit iyon nangyari. Mag-time travel tayo sa February 3, 1945. Mga sundalo ng 511th Parachute Infantry Regiment ng 11th Airborne Division ng US Army ang inatasang pumunta sa Tagaytay Ridge bilang bahagi ng Operation Shoestring, isang misyon upang tulungang palayain ang Maynila mula sa Imperial Japanese Forces. Dito sa Tagaytay Ridge, sa lugar na tinatayang ngayon ay Tagaytay Rotonda, naganap ang unang parachute landing sa Pilipinas. Galing pa ang 11th Airborne sa matinding laban sa Leyte bago sila inatasang lumipad papuntang Luzon. Imagine-in mo to, mula sa himpapawid ng Cavite at Batangas, isa-isang tumalon ang mga paratrooper dala ang tapang at pag-asang matapos ang digmaan. Ang plano, tuluyang bawiin ang Maynila mula sa Imperial Japanese Army. Sa Southern Route, Tagaytay ang naging daanan at drop zone patungong Maynila. Bukod sa mga paratrooper, ginamit din nila ang glider landings at iba pang paraan para maging mas flexible ang kanilang operasyon. Ngayon, isang simpleng historical marker ang nagpapaalala sa mahalagang pangyayaring yon. Medyo mahirap nga lang ma-access ng publiko para basahin ang marker, kaya karamihan ay walang ideya sa kwentong ito. Kung papalarin, sana'y magkaroon ng paratrooper na simbolismo dito at sana'y magsimula ito ng mga makabuluhang usapan at dagdag na awareness. Kaya sa tuwing dadaan ka sa Tagaytay Rotonda, may bago ka ng trivia na pwedeng ibahagi sa tropa. Isang kwento ng tapang ng mga paratrooper at ng buong hukbo ng mga sundalong lumaban sa bulubundukin ng Tagaytay. Isang tahimik pero makasaysayang bahagi ng ating kalayaan. Isang kwento ng kalayaan na literal na hulog ng langit.
Kung may alam ka pang ibang kwento ng kasaysayan o mga kahangahangang tao na madalas hindi nabibigyan ng pansin pero may malaking ambag sa ating lipunan, ibahagi mo sa comment section yan. Nais naming marinig ang mga kwento mo. At kung gusto mo pa ng ganitong makabuluhang mga kwento na nagbibigay ng halaga sa ating kultura at kasaysayan, hit that like, thumbs up button at share mo ito sa mga tropa mong mahilig din sa ganitong klaseng content. Hanggang sa muli mga kasyudad, salamat sa pagtangkilik.